Guys, good morning sa lahat. So, meron naman akong ibahagi sa inyo guys. Ilukit kong area na to. So, napuntahan ko na to dati, nagmamadali kami. So, ngayon, medyo may oras pa ako, ilukit ko. So, base dito sa ano, may guhit siya guys. Yan guys, oh. Parang, anong ibig kaya sabihin yan guys? Diretso dyan guys. So, baba o taas ang direction, direction guide niya. So, may ano siya guys. Malinis oh. Parang letter B siya guys. Oh. Pero dito sa ano guys, meron siyang legit dito guys. So, sign sa ano, old tree. So, old tree. Yan guys oh. Triangle. Triangle yan. May, may ano na, may tabi, tabi, tabi po. May bato siya sa gitna guys. So, may bato siya. Triangle talaga guys. Hindi masyadong makita. Yan guys, oh, triangle yan guys. Yan guys oh. Yan guys oh. Tapos ito, yan. Ganyan. So, ang ibig sabihin niyan, nasa old tree or triangulation rock formation. Pero dahil sa may, may bato dyan, dito guys, sa gitna nito, may butas, tapos may batong sinalpak. So, chamber ang ano niya. So, nasa ano, sa old tree na, sa pinaka ano talaga niya. Pinaka ano. Tapos dito guys, kukumpasan natin yan guys. Dito tayo magbase sa kumpas guys. Hindi lang guys. So, puntahan natin ang ano guys, yung bent na tugas tree. So, dali lang guys. So, ito guys, nandito ako sa ano. So, nasa east talaga siya, insakto siya. Nasa east direction. Yan. Alanganin. So, alanganin siya. Nasa, nasa northeast direction, northeast. So, dito guys, may itinuturi din siya guys na ano, yung meron daw sa chamber na bato guys.
Ito guys oh. So cave design. Yan guys oh. So pero na-scan ko na to, wala dito. So ang itinuturo niya yung ano talaga, yung old tree. So ito yung itsura guys oh. Meron pa dito guys. May ano talaga sila. Talagang malilito ka sa mga ano nila. Meron pa dito guys oh. Yan guys oh. May mata na tagal, na takatagilid. So banda rito ang itinuturo niya. So banda roon, nandoon ang old tree na Tugas Bent. So puntahan natin guys. So ito guys, malapit-lapit lang. Ah, nasa ano, masukal kasi ang lugar. So naglinis kami rito. So nasa ano siya guys, ah, twenty, thirty meters ang layo. So ito tayo. So nasa North Asia ang direk direksyon niya sa ano. Yan guys oh. Bent yan guys. Ikutan natin yan mamaya. May ano dyan, may buti dyan na sinalpak sa mismo sa ano niya. Nag nagpoint sa kalagitnaan ng uh, bent Tugas tree. So meron pa siyang ano dito guys, yung mga directional guys oh. Ito guys oh. Medyo hindi na ano. Ito guys oh. Yan. Pointing sa taas yan. Tapos yan pa guys oh. Talagang halatang man-made guys. Parang simple lang oh. So sa side, nakaturo sa side. So banda dyan. Pero nandoon sa taas. So may ano dyan, hindi na lang tayo lalapit dyan kasi may ano, baka may ahas dyan. So ikot tayo guys sa taas ng ano. Ah, meron dyan guys oh. Ah, makita yung buti. Yan guys oh. Ah, hindi masyadong makita guys. Yan guys oh, sinalpak. Si- hindi makita, saan na ba yun? Ah, sa taas lang tayo guys, sa taas. Ah, puntahan natin para makita natin ang uh, Tugas tree na parang pinaupo guys. So nandito na tayo guys sa malapit sa tagiliran ng Old Tugas Tree. Merong directional dito guys. Yan guys oh.
Ibig sabihin yan sa side, sa side. So small cave yung banda roon, may ano doon siguro, may cave sa ilalim sa bato na to na malaki. So medyo maano kasi guys, madamo, tapos wala masyadong, walang tao dito. Ano, gubat. So punta tayo sa taas guys. Tabi-tabi po. So ito yung sinabi ko na bent togas tree. So galing dyan, so papunta dito. So dyan pinaupo. So dyan siya tumubo. So may sign pa siya guys, oh. So may tubig. Ito sinadya talaga to. So may tubig talaga ang ilalim nito na ano, supply. So meron ditong ano. Yan guys, oh, malalim yan. Malalim. Tinusok ko yan. Tusukin natin guys. Malalim talaga yan. So ganda sana, kaso lang hindi pa ipaputol ang ano na to. Yan guys, oh. Sobrang lalim guys, oh. Oh, mayroon pang mga ano doon. Oh, lalim. So nandito yung ano guys, yung bote na sinalpak. Hindi makita guys. Nasa banda roon. Nako. Pangpang kasi to. Yan guys, oh. So hindi natin malapitan. Ah, so ah, malaking bato to. So medyo ano na siya guys, old talaga siya. So mahirap dito. Ah. So naglalakihan pang mga bato dito guys. Yan yung togas tree. Magaling sila talaga. Pinaupo lang yung ano. Oh, mahaba yung ano niya guys. Galing dito sa baba, pinaupo. Yan guys, oh. Yan ang puno ng togas tree. Papunta dyan. Yan. Hanggang doon. Pinaupo. So diretso na doon sa taas. So masukal kasi guys. Medyo ano.
So meron pang ano dito, yung langka. Pero hindi ako sigurado kung matanda na ba to. fifty fifty ako dito. Pero ito, yung tugas tree, talagang matanda yan. Sa ganyang klase oh. Malaki na yung puno niya. Yung puno niya, ah, dalawang taong kalahati ang yayakap niyan. Malaki. Pero sa camera is maliit lang. So, babaan tayo guys. Tayo lang mag-isa. So, hanggang dito lang po guys. Ito yung area. Ah, pa ganyan. So, salamat po sa panonood. God bless.